Choice.
Tapos yung sinabi niya kanina na rurok daw yung bonding ninyo, paki ano naman kwento konti. Paano kayo magba...
Hindi ko maikikwento yan.
Ah, bawal ba?
Panoorin mo. Panoorin mo. Bawal.
<laughs> Yung bonding, bossing? Sa movie ba yung bonding?
Yes. Yes.
Ah, okay. Ito na lang, Papa P. Kasi sabi niya kanina, ano, di ba, nagpa-fanboy siya sa'yo. Bilang ito ay minamani mo na lang naman yung drama. Siya hindi naman siya nag-comedy dito. So, paano mo i-assess si Bossing as a dramatic actor? Na, as in full-length drama.
I I think it also helped that this is our first time together uh, uh, in a film, acting for that matter. Napapanood ko lang sa T V, sa mga Film Fest movies, of course, sa Okay Ka Fairy Ko, Enteng Kabisote and everything. Uh, I have to say, I saw the King. I saw the Lakan. And it didn't break character, not once. Once naka-costume na siya, hindi mo siya makakausap. Nasa isang tabi, studying his lines, and he's really a pro. So you have to, you know, do and give your best as well. Kasi bihira ka makatrabaho ng isang katulad ni Bossing Vic Sotto na talagang tinitingala na lahat. Hindi dahil lang sa galing, kundi dahil sa tagal niya sa industriya. Kumbaga, he knows what he's doing, but he's always up for the challenge. So, sobra talaga yung respeto sa na maibibigay ko sa kanya because sobra ko na-enjoy yung mga eksena namin. Ah, hindi ka matatawa. Madadala ka palalo. And he really proved to us that he is a chameleon. So, mat-, ma-, matutuwa kayo at mapaproud kayo sa ginawa ng isang Vic Sotto dito sa The Kingdom.
At may laban siyang best actor, Papa P. Pwede mo bang sabihin yon?
Sobra.
<laughs> Wow! Thank you, congrats!